Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2001 reverse die 1A? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? Kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 16 pesos para sa extra fine condition. At ang bariyang ito ay marami pa rin ang may hawak dahil ito ay patuloy nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuo ang bilang na 12% para sa bariyang ito? Ayon sa ating numista, sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba? o sa semi hard to find. Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2001 reverse die 1A? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel. Kaya ito ay hindi nama magnet at may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na. Ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 16 pesos para sa extra fine condition. At ang bariyang ito ay marami pa rin ang may hawak dahil ito ay patuloy nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuo ang bilang na 12% para sa bariyang ito? Ayon sa ating numista, sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba? O sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2001 reverse die 1A Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel. Kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 16 pesos para sa extra fine condition. At ang bariyang ito ay marami pa rin ang may hawak dahil ito ay patuloy nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuo ang bilang na 12% para sa bariyang ito? Ayon sa ating numista, sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba? O sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po.